Sa akin naman yung pagtulong basta't mula sa puso ay welcome sa akin yan. Hindi dapat naghahangad ng kapalit.
KaJonas po, ang inyong pambansang sulsulero. Andito na naman tayo sa ating usapan dito sa Kapehan sa Hardin. At ang ating makakadaupang palad ngayon ay isang dating leader manggagawa na si KaFernan.
Yes.
KaFernan, dugtungan mo nga, pakilala mo nga kung sino ka talaga.
Actually, si KaFernan po ay mahigit 3 dekada naging leader manggagawa. At kasalukuyan po, leader din po ako hanggang ngayon ng Workers Association sa ngayong panahon. At tuloy-tuloy pa rin tayong kumikilos sa ngalan ng mga manggagawa.
Okay. Napakaganda nung nag-ano natin ngayon dahil ito yung nagmula sa hanay ng manggagawa. KaFernan, may tanong lang ako sa inyo. Ano po ba ang nakikita nyo na pakinabang ng isang manggagawa sa ganitong larangan, larangang elektoral?
Actually po, sa naging karanasan natin, mahigit 3 dekada, halos napakarami na nagpalit-palit ng mga namuno sa atin. Hanggang ngayon, yung issue mula noon hanggang ngayon ay bit-bit pa rin ng mga manggagawa. Yung issue dinadala noon hanggang ngayon.
Okay. So, ibig
So, wala po kaming nakikita na sa pamamagitan ng mga naupo na napili ng mamamayan ay wala pa rin kami nakikita substansyal na para sa pagbabago sa ngalan ng mga manggagawa.
Okay. Kung kayo ang masusunod, kaya nyo bang maglagay ng leader na manggagaling sa inyong hanay, sa leader manggagawa?
Actually po, may mga nag-attempt ng sa tingin natin na parang nagbabandila ng tunay na kakalinga sa mga manggagawa. Subalit hindi po ito napili o hindi pa handa ang mamamayan para sila ay piliin na maglingkod sa hanay ng mga manggagawa.
So, ang ibig nyo sabihin, kulang sila sa preparasyon o ano? Bakit yun ang nakikita natin?
Actually po, kapos talaga sa resources pa ang hanay ng manggagawa. Kapos pa sa larangan ng elektoral para sa ganitong labanan ng mga kalaban, mga tradisyonal na politiko, mga dinastiya sa politika, ay talagang usapin dito ang yung namamayani, yung usapin pera sa pagitan ng mga manggagawa na walang pera, yung mga may pera ay talagang nandun yung natural na kalikasan po ng ating kinakaharap na napakabigat na tungkulin ng manggagawa na kailangan maigpawan ito o malampasan Kundi ako, nakikita ko lang susi dyan ay yung talagang tunay na pagkakaisa at may titindig na leader nakakalinga sa isyu ng mga manggagawa.
Okay. Nabanggit nyo yun, yung pera, yung kakayanang mag-abot, di ba? Anong masasabi niyo dito sa mga leader na nagbibigay o nag-aabot ng tulong na pagdating nung takdang panahon ay makikita nating papalaot sa larangan ng politika? Anong klaseng leader ba yun nakikita nyo sa ganitong tema?
Mga leader, ako kung titignan ko yan, mga leader na hindi naman talaga totoong naglilingkod kasi nakabatay po ito sa pera eh. Hindi pa siya nakabatay sa totoong pagbibigay ng serbisyo at totoong pagkakalinga sa tunay na usapin na nararanasan, partikular na sa mga manggagawa.
So, anong nakikita nyo? Meron ba kayo nakikitang alternatibong leader na mamumuno sa isang lugar kung sakasakali na bubuwag doon sa sinasabi nating namimigay, namumudmod? Meron pa kayang ganon?
Sa tingin ko sa ngayon, mayroong mga individual na personalidad, mga nakikita natin na may mga potensyal na pwedeng maglingkod sa mga manggagawa at mamamayan na naghahangad talaga ng paano maka ano sa larangan ng pagbabago. Meron mga nakikita natin. Marami na nag-attempt pero sabi ko nga sa iyo, ang kahirapan ay ang pagpapairal talaga ng usaping pera dahil hindi pa rin talaga handa ang mamamayan at ang masa, lalo na ang mga manggagawa, ay wala talagang malawak na pagkakaisa para tindigan yung nananawagan at humihingi ng pagbabago sa ating lipunan.
Sa pananaw nyo naman, KaFernan, anong masasabi natin sa common tao na nakikita nating handang tumanggap ng mga tulong na ibinibigay ng mga nagpapakilalang leader daw sila, at sa bandang huli ay makikita natin na meron pala silang interes at tatakbo sa sa politika? Ano yung nararamdaman mo doon bilang isang pangkaraniwang tao? Huwag na natin sabihin galing ka sa hanay ng manggagawa.
Oh, ako bilang mamamayan, yung ganong estilo po yan eh. Estilo yan ng mga politiko na namimigay, parang kunwari ay tulong, pinansyal, ayuda, pinaasa. Parang yan yung Naging kagawian na pinaaasa ang masa at ang mamamayan sa pamamagitan ng ayuda o parang pagbibigay ng suhol para sila ay tangkilikin. Pero kung totoong leader, para sa akin, kung totoong leader, hindi kailangan ang isang bagay o usapin pera para bigyan ng daan ang kanyang tunay na paglilingkod at pagsiservisyo sa mamamayan. Ang hinahanap po namin dito bilang simpleng mamamayan ay yung magkaroon ng ang leader ay maging totoo. Isa dyan yung corruption talaga ang matinding kinakaharap natin ngayon.
Eh, ibig niyong sabihin, ano kaya yon? Ibig ba sabihin, kailangan nating i-educate ang pangkaraniwang tao dahil dito sa mga dahil dito?
Dapat lang na maintindihan kasi ang pinaka essential o fundamental kung bakit nagagamit ang masa o ang tao, ang mamamayan, dahil sa kakapusan ng pag-unawa ng kanyang tindig bilang mamamayan na nakasaad mismo ito sa ating batas. Yung tinatawag nating active participation. Ikalawa, minsan, hindi rin tayo nabibigyan ng pagkakataon sa tinatawag nating active participation dahil nga sa yung pag-iral din ng pampolitikang kalagayan natin.
Okay.
Kumbaga, kung sinong malapit sa kusina, siya lang yung nauulingan. Ganun kadalasan dyan.
Meron akong itatanong sa'yo, KaFernan, ano? Halos hindi naman siguro tayo magkalayo sa edad, ano?
Yes po.
Kayo ba'y gagap nyo pa rin ang social media?
Medyo gagap ko naman pero hindi ako bihasa. Sa katotohanan, hindi ako bihasang-bihasa sa social media.
Okay, sige, sige. Kasi kaya ko naitanong ito, siguro may napapanood kayo sa wall ninyo, may mga tao o mga grupo nagbabalandra ng kanilang pagtulong.
Yes.
Diba? Anong masasabi nyo rito, KaFernan?
Sa akin naman yung pagtulong basta't mula sa puso ay welcome sa akin yan. Hindi dapat naghahangad ng kapalit. Yan lang masasabi ko dyan.
Okay. Hindi dapat talaga maghangad ng kapalit.
Yes.
Pero sa ikinikilos ng mga tumutulong, ano sa tingin ninyo? Bilang, tagal nyo na rin botante, ano sa tingin ninyo? Tulong ba yon o merong...
Ano yan eh? Sa pinaka-shortcut ko sa akin yan, self-vested interest yan.
Okay.
Para sa akin.
So tingin
Ano yan eh? Parang pinapairal kasi dito yung parang gusto niya maging popular siya. Kaya gumagawa siya ng mga paraan ng pagtulong. Pero hindi pa pagtulong na para ihahon niya yung tunay na dahilan ng problema ng mamamayan at ng simple lang. Even the sectoral, hindi niya talaga tunay na tutugunan Batay sa karanasan natin, tumanda na tayo ngayon, parang paikot-ikot lang, nagiging cycle lang para sa amin kasi hindi pa rin talaga tunay na tinutugunan o i-uplift yung tunay na dahilan ng problema ng mamamayan, partikular na kami sa manggagawa. 3 dekada na ako mahigit kumikilos. Hanggang ngayon yung issue, ayun pa rin.
Hindi ba dapat may partisipasyon ng tao sa paggugobyerno?
Yes, pero mayroon. Pero yung katulad nga ng binabanggit ko kanina, kung sino lang po yung nalapit sa kusina, yun lang na nauulingan.
So, pag ako ba naging leader, nag-lead sa lugar natin at sinabi kong, "Ka Fernan, sumama ka sa akin, bibigyan kita ng partisipasyon." Okay yon.
Welcome po ako dyan.
Eh, paano naman yung mga kasama mo? Maiiwan sila, ganun ba yun? Yun ba yung ano?
Hindi, dapat dumaan sa tunay na proseso.
Yun.
Yun yung aking hinahangad. Halimbawa, simpa-simple natin. From barangay, dapat merong active participation ang mga Barangay Development Council sa particular pala sa barangay, even the municipal. Sapagkat ako po ay naging bahagi na rin ako ng tinatawag natin sa implementasyon ng Local Government Code. Ako po ay 11 years din na naglingkod sa special bodies. So nakita ko po yan, talagang kami naupo dyan, hindi dahil hiningi namin yung kami ay maupo, kundi kami ay naging representasyon mula sa hanay ng manggagawa.
Yun sana, malinaw yun, di ba, na dapat may partisipasyon ang mamamayan sa pagbuo ng programa ng isang local Ano, government unit.
ng mga programa Yes. Yes, dapat ganun.
So, sana kung gano'n yung magiging sistema, wala nang magiging problema, di ba? Ngayon, ang isa pang ibabato kong tanong sa iyo, Ka Fernan, alam mo naman, malapit na eleksyon, di ba?
Yes.
Ngayon, sa tingin mo, itong magiging labanan dito sa ating lugar, ano pulso mo rito? Labanan ba ito ng tunay na leader o isang populistang leader o ano? Pera ba iiral dito? <coughs> Yung mga leader bang tatayo dun sa bawat kakandidato ay mga bagong usbong bang leader o mga leader na nagsama-sama ulit para lang sa isang tao? Sa pananaw mo, Ka Fernan?
Sa akin, pananaw ko, may mga, yung political situation po dito natin ngayon, ngayon pa lang ay talagang gumagapang na.
Okay.
Sa aking pagbasa, yung lalo na yung mga bagong sumusulpot na nagpapakilala na at gustong ano, eh sa tingin ko dyan, ano yan eh, hindi talaga yan totoong tutugon pa doon sa pangangailangan at tutugon sa issue na ng mamamayan.
KaFernan, maraming salamat at napagbigyan mo kami dito sa Kapehan sa Hardin.
Yes, sir. Thank you rin po sa iyo, Ka Jonas.
Ano? Iaano ko lang yung mga na bato mo sa akin. May natutunan ako eh, kumbaga eh, di ba? Yung experience mo, yung haba ng experience mo, paglilingkod mo sa hanay ng manggagawa, eh, medyo saludo ako doon.
Paglilingkod.
Ngayon, yung experience mo bilang botante na napakahaba-habang panahon, saludo ako doon. May ang iiwan ko lang dito, magtatanong ako, hindi sa'yo eh, ulit eh. Magtatanong ako sa nanonood sa atin, ano ang natutunan nyo kay KaFernan?
Yes.
Muli po, si KaJonas, ang inyong pambansang solsolero dito sa Kapehan sa Hardin.